Tahimik, bro.
Okay. Okay ka lang?
Okay lang.
Medyo matigas yung ano mo kanina eh. Nakalaban mo. Eh. Parang may mga boses doon banda. Teka may. Huwag kumpiyansa, bro. Baka iniikutan tayo ng mga kalaban.
Oo.
Bro. Kumpiyansa, bro. Ano lang. Relax lang. Kumpiyansa.
Parang marami sila, bro.
Okay. Patay doon. Parang marami yung ano nila eh. Yung presensya, mga idol, sobrang dami po. Kumpiyansa sa likod, bro, ah. Okay. Sobrang dami ng presensya dito. Bro. Parang wala ngayong ano. Walang nakabantay dito ngayon. Kasi andyan lang sa unahan yung ano ni Medalyon eh.
Yung kampo.
Oo. Puntahan natin.
Sige.
Baka andyan si Dudoy. Kasi dalawa yung kampo eh.
Sige, sige, bro.
Yung sa bahay ko. Dati. At dito. Ewan ko lang kung nandito pa ba. Tara.
Bro, parang walang katao-tao dito ngayon. Walang presensya dito.
Tahimik na.
Oo. Pero sa malayo, parang may mga presensya dyan. Tayo. Wala dito, bro. Di ba papunta sila yung takbo nila kanina doon? Ano po mga idol, no? May ano po kami, may hinihintay po kasi kami bago kami lumusob. Dito lulusobin sana namin. Kaso wala nang presensya dito, wala nang mga kalaban. So pupuntahan natin yung bahay mamaya pagdating ng mga kasama natin.
Sige bro.
So yun po mga idol. Sa hindi pa po nakakaalam, mga ilang araw na po mula nung na-rescue si Master J. Eh, huli lang daw niyang na-upload yung mga video. Kaya akala ng iba eh nasa kamay pa siya ng kalaban. Actually, papunta na po sila dito. Mga ilang araw na po siyang na-rescue eh. Pati yung update niya hindi pa niya na-upload. So maraming salamat sa mga nagdarasal sa kaligtasan ni Bats. Kaligtasan namin lahat, no? Lalo na ngayon na si Dudoy nasa kamay pa ng kalaban. At si Master J at yung kasama niya eh papunta na dito, mga idol. At sabay-sabay kaming lulusob doon. Sana andun si Dudoy sa dating bahay ko. May mga tao nga eh. May mga ano nga.
Parang maingay doon.
Oo. Pero maingay doon banda.
Mahirapan tayong ano, pag nandun yung si Medallion. Tsaka pag marami yung mga kalaban doon sa ano, sa bahay or nagbabantay kay Dudoy ngayon, mahihirapan talaga tayong kunin siya. Pero sa araw na to hindi tayo uuwi at di natin nakukuha si Dudoy. Kailangan talaga na ma-rescue natin. Gagawa tayo ng strategy or plano. Tignan muna natin yun doon ng magkasama tayo nila Master G. Tignan muna natin doon <clears throat> para makita natin yung mga ano nila, yung mga choreography.
Mabasa natin.
Mabasa natin kung ano yung dapat gawin natin na strategy para doon sa itatapat natin doon sa choreography nila. Grabe ang presensya sa lugar na to, bro.
Basta talaga ng kalaban. Huwag lang tayo magkumpiyansa, bro.
Huwag lang tayo kumpiyansa. Gutom ka na, bro?
Medyo busog pa po.
Medyo busog ka pa.
Kasi meron pang konting nakain.
Grabe. Buti na lang na safety ko yung pamilya ko agad. Kasi pag hindi ko sila na safety, delikado para sa kanila.
Sa akin, buti nandun sa ano, biyanan ko.
Yung mga anak mo. Pero okay naman sila doon.
Kung nagkataon pa, bro, kung nagkataon pa yung pagpunta ng dalawa doon sa bahay, iwan ko lang.
Delikado talaga.
No.
Grabe dito.
Hintayin lang po natin sila konti. Siguro yung tumakbo kanina, nag-report na yun eh.
Sigurado po. Nag-report yun.
Nag-report na talaga yun.
Anong sabi niya? Putang ina. Nandito na pala si Max to. Tapos sabay tumakbo.
Kasi tinik tayo sa lalamunan nila eh.
Oo.
Lahat ng mga plano nila, hinaharang natin. Kaya sobrang galit nila sa atin.
Sobrang sila. Mga bahay sa bundok, nilulusob nila.
At noon, punta tayo dun sa istorya ng Batang Berdugo na yan. Parang may kapatid yan dati.
Berdugo.
Hindi ko alam na yan pala yung pinalaki ni Master G noon, ni Bats. Yung Batang Berdugo na yan. Hindi ko alam na siya pala yun. Tapos, parang akala ko eh, patay na yan dati. Kasi nalaman ko noon, dalawa yan eh. Kinupkop ni Master G yan.
Master G.
Tapos yung kuya niya, parang yun yung inuutosan ni Medallion noon. Kasi ako trainee ako ni Medallion. Tapos may isang bata na parang ewan ko lang, hindi ko sigurado na kapatid ni Berdugo. Batang Berdugo. Kapatid. Si ano yun eh. Si Batang Dilubyo yun eh. Binigyan sila ng mga ano niyan. Parang binigyan siya ng pangalan ni ano.
Mga code name.
Oo, Medallion. Batang Dilubyo. At yun nga. Ewan ko kung saan na yung bata na yun ngayon. Si Dilubyo.
Yun ang delikado.
Parang ano eh, parang tinatago lang siguro ni Medallion.
Na hindi natin alam.
Yun yung ano, yun yung kapatid ni Berdugo. Kasi hindi ko makikilala yung Berdugo na yan kung hindi ko nalaman na yan pala yung pinalaki ni Master G noon.
So, saan na kaya yung dilubyo na yun ngayon? Yung nakakatandang kapatid ng Berdugo na yan.
Delikado yun.
Sana magbagong buhay ng mga tao na yan, mga batang yan kasi
Grabe ang ingay doon.
delikado. May mga tao talagang ano eh. Sobrang sama ng presensya doon banda mga idol. Malapit sa bahay ko dati. Sobrang dami ng presensya doon. Parang umiinit ng ano, parang kapatid ko yung ano dito, presensya parang masyadong umiinit, sobrang bigat. Bro,
Ano?
parang naririnig ko dito yung boses ni Medallion bro ah. Ano?
Parang may bumibig. Yun.
Boses ni Medallion yun eh.
Oo.
Putik ka man. So, parang galit na boses.
Sana malapit na sila ni ano, Mr. J.
Oo. Sabi nila kanina, nung nag-chat sila sa akin na malapit na kami sa location nyo. Sabi niya gano'n. Kasi alam na alam din ni Bats yung lugar na to eh. Lagi siyang pumupunta dito pag may kailangan yung commander, yung head.
Merong ano bro?
Damit.
Damit ba yan?
May nagbabantay siguro dito tapos naiwan yan.
Yan.
Ano? Siguro tinipon ni Medallion yung ano niya, yung mga bantay niya dito or doon sa kung saan si Dudoy ngayon. Kasi delikado pag bigla, bigla tayong lumusob, eh pag konti lang sila, eh, talagang makukuha natin si Dudoy.
Ano?
Sabi ko kay Bats kanina na baka hindi mo pa kaya, Bats. Sabi niya, sumunod kami kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko. Kaya sama-sama tayong tugisin yung mga tao na yan at sagipin natin si Dudoy bago tayo gumawa ng hakbang para patayin yung nasa likod ng mga kalaban na yan. Iimbestigahan natin yan. Sabi niya gano'n. Sabi ko matagal na ako nag-iimbestiga, Bats. Pero kahit ni isang lead, wala pang dumating sa akin. At yung dalawa kong tao dati, ewan ko kung saan na silang location ngayon, bro. Nababahala na ako sa kanila eh.
Oo. Dapat parating na sila.
Ba't kanina pa lang sila nakarating dito? Iba naman po yung ano mga idol, iba naman po yung sila Master G na papunta rito at iba naman po yung mga tao ko dati. Talasan mo pandama mo, bro. Masasagap ko yung mga presensya nila Master G pag ano. Bro, parang ang daming presensya doon banda, bro.
Oo.
Parang sobrang dami, bro. Puntahan natin. Tara, tingnan natin. Parang lumabas sila galing sa ano eh, sa bahay. Tara, tingnan natin. Parang sobrang dami po mga idol, no? Ang bibigat ng mga presensya nila. Tago muna tayo sa gilid para makita natin kung gaano sila karami. Doon banda mga idol, oh. Doon po banda. Tara, bro.
Tara, tara.